Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay kahel. Ang liwanag ng kahel ay sumisimbolo ng enerhiya at kasiglahan. Mapapalakas nito ang iyong determinasyon sa mga hamon ng araw at magdadala ng positibong aura sa iyong paligid. Gamitin ito sa iyong pananamit o paligid upang palakasin ang iyong kakayahang harapin ang anumang pagsubok.
Ang mga numero ng kapalaran mo ay number six at number eighteen. Ang number six ay nagdadala ng balanse at kasiyahan sa pamilya at personal na buhay, habang ang number eighteen ay nagsasaad ng tagumpay sa mga desisyong may kinalaman sa trabaho o negosyo.
Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay berde. Ang kulay na ito ay kumakatawan sa kasaganahan at pagpapayabong ng mga oportunidad. Ito ay magsisilbing gabay mo upang maging matibay ang iyong pananalig sa mga pinaplano mong hakbang sa buhay. Mainam itong gamitin sa mga mahahalagang pakikipag-usap o transaksyon. Ang mga numero ng kapalaran mo ay number four at number twenty-two. Ang number four ay nagdadala ng katatagan at organisasyon sa iyong mga gawain, habang ang number twenty-two ay nagpapahiwatig ng malaking posibilidad sa pagbuo ng pangmatagalang tagumpay. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay dilaw. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kaliwanagan ng isipan at pagiging masigasig sa mga gawain. Ito ang magiging susi mo upang mas maging epektibo sa komunikasyon at mga pagpapasya sa araw na ito. Ang dilaw ay nagdadala rin ng saya at sigla na maaaring makahawa sa iyong paligid. Ang mga numero ng kapalaran mo ay number nine at number fifteen. Ang number nine ay nagpapahiwatig ng matibay na paninindigan at pagsasara ng lumang yugto, habang ang number fifteen ay nagdadala ng bagong pagkakataon sa aspeto ng trabaho o negosyo. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay puti. Ang puti ay kumakatawan sa kapayapaan at kalinisan ng damdamin. Magbibigay ito ng linaw sa iyong mga iniisip at makakatulong sa iyo upang mapanatili ang armonya sa iyong paligid. Mas mainam itong gamitin kung may kailangang ayusin sa personal o pampamilyang relasyon.
Ang mga numero ng kapalaran mo ay number two at number seventeen. Ang number two ay sumisimbolo ng pagkakaunawaan at diplomasya, habang ang number seventeen ay nagdadala ng inspirasyon at paggabay mula sa mas mataas na enerhiya. Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay ginto. Ang ningning ng ginto ay nagpapahiwatig ng tagumpay, karangalan, at mataas na kumpiyansa sa sarili. Ang kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong lakas ng loob at pangunguna sa anumang gawain. Ang mga numero ng kapalaran mo ay number one at number nineteen. Ang number one ay kumakatawan sa pamumuno at inisyatiba, habang ang number nineteen ay nagdadala ng kasaganaan at swerte sa mga personal na adhikain. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay asul. Ang asul ay nagpapalakas ng iyong kakayahang magplano at magdesisyon ng may katalinuhan. Mapapanatili nito ang iyong kaseryosohan at magiging tulong sa paggawa ng masusing pagsusuri sa mga bagay-bagay. Ang mga numero ng kapalaran mo ay number five at number fourteen. Ang number five ay nagpapahiwatig ng pag-angkop sa pagbabago, habang ang number fourteen ay nagdadala ng balanseng enerhiya sa mga aspeto ng buhay, lalo na sa trabaho at relasyon. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay rosas. Ang rosas ay kumakatawan sa pag-ibig, pagkakaunawaan, at positibong emosyon. Ang kulay na ito ay magpapalakas sa iyong kakayahang makitungo sa iba at magdadala ng kasiyahan sa iyong paligid.
Ang mga numero ng kapalaran mo ay number seven at number twenty-one. Ang number seven ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggabay at masusing pagninilay, habang ang number twenty-one ay nagdadala ng magandang oportunidad sa larangan ng negosyo o personal na pag-unlad.
Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay lila. Ang lilang kulay ay sumisimbolo ng mas mataas na kamalayan at lakas ng kalooban. Ito ang magbibigay sa iyo ng mas malalim na pangunawa sa mga sitwasyon na iyong kinakaharap. Ang mga numero ng kapalaran mo ay number three at number sixteen. Ang number three ay nagpapahiwatig ng kasanayan sa komunikasyon at pagkamalikhain, habang ang number sixteen ay nagdadala ng mas malalim na kaalaman at biglaang pagbabago na maaaring magdala ng positibong resulta.
Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay kahel. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kasiglahan at enerhiya upang mapanatili ang iyong sigasig sa pagharap sa mga bagong karanasan. Ito rin ay sumisimbolo ng optimismo na makakatulong upang mas lalo kang maging inspirasyon sa iba. Ang mga numero ng kapalaran mo ay number eight at number twenty. Ang number eight ay nagpapahiwatig ng kasaganaan at tagumpay, habang ang number twenty ay sumasagisag sa bagong pananaw at pagpapahalaga sa relasyon. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay kayumanggi. Ang kayumanggi ay sumisimbolo ng katatagan at pagiging praktikal. Ang kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang manatiling nakapokus sa iyong mga layunin at pagpapabuti ng iyong kasalukuyang kalagayan. Ang mga numero ng kapalaran mo ay number ten at number twenty-three. Ang number ten ay nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang yugto at pagsisimula ng bago, habang ang number twenty-three ay nagdadala ng swerte sa mga desisyong may kinalaman sa trabaho at pananalapi. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay puti. Ang puti ay nagdadala ng kaliwanagan ng isip at kaginhawahan ng damdamin. Ito ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga layunin. Ang mga numero ng kapalaran mo ay number eleven at number twenty-four. Ang number eleven ay sumisimbolo ng inspirasyon at malikhaing ideya, habang ang number twenty-four ay nagdadala ng swerte sa personal na buhay at pamilya. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay aqua blue. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng katahimikan at emosyonal na katatagan. Makakatulong ito upang magkaroon ka ng mas malinaw na direksyon sa iyong mga plano. Ang mga numero ng kapalaran mo ay number twelve at number twenty-five. Ang number twelve ay sumasagisag sa pagpapalawak ng kaalaman, habang ang number twenty-five ay nagdadala ng swerte sa mga paglalakbay.